Okay mga kapay, kumusta kayo lahat? At uh, kumusta ang inyong uh, pagmamining sa Pi? So hopefully ay na-migrate nyo na yung mga Pi nyo, no? So kung hindi nyo pa na-migrate, kailangan nyo nang i-migrate kay darating na yung second migration. So yung first migration, uh, dapat magawa nyo na yan para nakalock kasi yun kung uh, mag mag-transfer na dun sa wallet nyo yung first migration, nakalock muna yon. Pero yung second migration ay hindi na nakalock, so auto naka-auto lock siya dahil pinindot natin yung lock up commitment natin. Pero yung second migration natin ay hindi na nakalock yon. So ibig sabihin ay pwede na natin yung i-sell anytime na mataas yung price. Okay, so i-check nyo lang bago kayo mag ano mag uh, K Y C, i-check nyo lang doon sa mainnet checklist nyo. So punta tayo sa mainnet checklist. Yung pangalawa, mainnet checklist. At uh, dito sa mainnet checklist, yung pangapat. So i-check nyo lang kung lahat ba ito ay nag-green na lahat. Ngayon kung hindi nag-green lahat, uh, kailangan nyo uh, ipa-green, no? So step by step, pipindutin nyo lang yung number one. Pero bago yan, bago kanyo gawin yan, kailangan nyo munang uh, pumunta sa inyong profile. So punta tayo sa profile. Okay, so ito yung pinaka homepage ng Pi. Yung profile, makikita nyo menu, yung may tatlong white lines dito sa gilid, no? So nandyan siya. So punta natin yan. So yan, uh, punta kayo sa pinakababa, profile. Tap nyo yung profile nyo. So yan, uh, kailangan yung, yung mga hindi pa nakacheck dyan, yung nakita nakacheck halos lahat sa akin. Kung hindi pa nakacheck, uh, pindutin nyo lang para mag-verify. Then sa email nyo, uh, verify nyo. And then kung ano yung may pagdating nyo sa email, bibigyan kayo ng six digit code, no, para ma-confirm na yun yung email ninyo. And then siguraduhin nyo lang na ang inyong email ay hindi puno para makatanggap kayo ng uh, message. So kung full storage, magbura lang kayo ng mga message or magbura kayo pala ng mga videos and photos, mga sa large files, uh, below fifteen G B. Kasi kung uh, above fifteen G B yung storage nyo, ibig sabihin nagamit nyo na lahat yung uh, fifteen G B. So hindi kayo makaka-receive ng uh, notification or email. So kailangan nyo bawasan yon para maka-receive kayo at ma-receive nyo yung six digit na notification. Okay? So yun muna yung pinaka first na gagawin nyo. Punta kayo sa profile niyo at i-check kung ano pa yung mga kailangan. Then dapat uh, <clears throat> complete name yung ano nyo, ilagay nyo. Ngayon kung Uh, para mas pag nag-upload kayo ng K Y C ninyo is uh, walang conflict, hindi magtagal, madali lang ma-approve ang inyong K Y C guys. So comment nyo kung uh, hindi pa kayo na K Y C or hindi pa ka natapos lahat na green yung mainnet checklist nyo, yung one to seven. And then kung hindi pa, pwede ko kayong tulungan kung ano yung mga gagawin nyo kung matagal na kayo na hindi pa na K Y C, kasi merong mga kailangan na mga technical na gagawin natin na uh, issue na kailangan natin gawin. Ngayon kung nakalimutan nyo yung uh, twenty-four password nyo, meron din tayong kailangan gawin, no? So isa lang na maipapayo ko sa inyo, kapag ka yung nag-create kayo ng inyong wallet, yung number two, then confirm nyo yung wallet nyo. Once na naka-create kayo, magbibigay kasi yun ng twenty-four na uh, word passphrase. Huwag nyo wawalain yun. So kailangan uh, ilista nyo sa notebook, lagay nyo sa wallet nyo, and then mag-copy pa kayo, and then ilagay nyo sa uh, inyong uh, vault. Kung meron kayong vault, basta uh, i-safety ninyo kasi kailangan nyo yan kapag nagbenta na kayo. So yan lang muna yung maipapayo ko sa lahat ng mga nagmimina ng Pi. Okay, so uh, i-upload ko ito sa Facebook at i-upload ko ito sa video. Kaya kung sa Facebook nyo makita ito, please follow uh, my page. And kung sa YouTube nyo naman makikita, uh, please subscribe sa ating uh, YouTube channel para ma-update pa kayo kung ano yung mga ilang mga kailangan natin sa dito sa uh, pagmimina ng Pi at para ma-connect ang wallet nyo sa blockchain, ma-approve kayo, ma-access nyo ang inyong Pi at mabenta nyo ang inyong Pi. Maraming salamat sa panonood. Hanggang uh, sa muli. Bye-bye!